For today's video mga kabukid ay gagawa ako ng simpleng buko salad. Mayroon kasi na natanggap na Christmas package na pang-salad si Daddy B noong December. Sakto ito na may ipapadessert ako sa aking mga bisita na galing sa Mindoro. Hinalaan nga pala ako ngayon ng aking mga kapatid at itong aking unang pamangkin na makulit. At ngayon ngang umaga ay maaga akong gumising. Pagkatapos kong magluto ng almusal ay sinunod ko na agad na magluto nitong gulaman. Naglagay ako ng 4 na basong tubig para sa isang sachet ng gulaman. Pagkalagay ko ng tubig ay naglagay na din ako ng 4 na kutsarang refined sugar. Nilagyan ko na ng asukal itong gulaman para may konting tamis kapag nakain ng gulaman. Matagal-tagal na din ako na hindi nakakakain ng buko salad. Tutunawin ko nga pala muna itong asukal na nailagay ko dito sa kaserola. Dahil medyo tunaw na ay ibinuhos ko na din itong Mr. Gulaman na kulay berde. Bumili ako nito kahapon dahil walang gulaman sa Christmas package ni Daddy B. Gusto ko kasi lagyan ng ganito para madami-dami ang aking magawang buko salad. Pagkatunaw ko sa gulaman ay sinindahan ko na itong kalan. Papakuluan ko lang itong gulaman at habang nakasalang ay hinahalo-halo pa din para lalong ma-melt yung sugar at gulaman powder. Okay itong gulaman na pandagdag ko sa salad na aking gagawin dahil masarap din ito at mura lang. Pagkakulo ay isinalin ko na din sa glass bowl para patigasin. Dalawang bowl ang aking niready dahil paglalagyan ko naman ng kulay yellow na gulaman. Kaya naman sinunod ko na ding pakuluan ang Mr. Gulaman na kulay dilaw. Katulad lang din sa proseso ng pagluto sa gulaman na kulay berde ang ginawa ko dito sa isang kulay. Madami-dami kasi kami nakakain kaya dalawang sachet ang aking nilagay. Para naman masulit ng aking mga kapatid at pamangkin ang pagkain sa gagawin kong buko salad. At sigurado na hindi kami lahat mabibitin dahil minsan lang din kami makatikim ng ganito. Gumagawa lang kasi ng ganito si Nanay Nelia kapag bagong taon. Pagkaluto nitong Mr. Gulaman na kulay yellow ay isinalin na din sa bowl para patigasin din. Inilagay ko nga pala itong gulaman sa ref kaya mabilis na tumigas. Kaya naman sinimulan ko na din itong hiwa-hiwain. Ginawa ko na nga ding sangkalan itong babasagin namin na plato. Para-paraan ba? Padadaanan lang naman ng kutsilyo ito at smooth lang ang paggayat dahil madali hati-hatiin din naman. Pa-square na maliliit ang gayat ko dito sa gulaman. Pagkatapos nitong kulay dilaw ay ganun lang din ang ginawa ko dito sa kulay berde. Last week ko pa sana balak gawin itong pangsalad na binigay kay Daddy B. Kaya nga lang super busy pa ako at walang time. Nasipagan na akong gawin ito nang dumating ang aking mga kapatid. Bukod sa may makakasama ako na kumain nito ay hindi lang ako ang makakatikim kundi pati na din sila. Bumili nga din ako nitong dalawang pirasong apple na Dagdag din. Nahugasan ko na nga pala ito ng mabuti. At ginayat-gayat ko lang din ito ng maliliit. Itong apple ang bet ko na ilagay sa buko salad din dahil gustong gusto ito ng aking pamangkin. So paano? Simulan na nating imekos-mekos ito. Itong kaserola ang ginamit ko para magkasya na mahalo-halo itong salad. Pagkalagay ko sa dilaw na gulaman ay sinunod ko na itong fruit cocktail. Depende naman po sa inyo kung ano ang gusto nyong unahin. Naibuhos ko na din ang green gulaman. At maglalagay ako ng dalawang lata nitong Alaska kondensada. Sakto na itong dalawang lata na magpapatamis sa lahat ng ihahalo. Pinaglalagay ko na din itong mansanas na mura lang nang nabili ko, 10 piso ang isa. Sinunod ko na din itong nata de coco na paborito ko sa salad. At dalawang Nestle cream ang aking inilagay. Sakto na ito para maging creamy itong buko salad ko. Kahit ganito lang ang halo nitong buko salad, sure na masarap na ito para sa amin na magkakapatid. Maglalagay din ako nitong isang buo ng Eden cheese. Binabad ko sa mainit na tubig itong kutsilyo para maayos na ma-slice sa maliliit itong cheese. Naks naman, may pa-life hacks. Nilahat ko na itong cheese para naman ma-cheesy. Isang kaserola na ang aking nagawang salad. Ilang beses na din namin ito na magiging dessert. Baka hindi lang panghimagas ito, baka maging merienda na din. Buko, mansanas at gulaman lang ang nagastos ko dito. May masarap na kaming buko salad. Panghuli, nilagay ko na itong dalawang piraso ng buko na pinakayod ko na din. Imimekos-mekos ko na ng mabuti at ito ay palalamigin lang sa freezer. Paniguradong may malalantakan na kami maya-maya. Kaya kung kayo po mga kabukid ay nagkikrave sa buko salad, pwede yung ganitong klase ang gawin nyo. Buko salad na makrimi and cheesy at tamang-tama lang ang tamis nito. Naku, tataba at busog na naman ang mga anak ni Nanay Nelia nito.
Sandukan mo na ito lahat.
Nino to?
Ikaw, Yek, kain ka din?
Ha?
Kain ka din? Pakita mo muna. Oh. Kain, sabihin mo.
Kain.
Ay? Sabihin mo, masarap.
<laughs> Ay, ganyan. Oh.